Hi guys! Di bang halatang babagong gising at tingnan niyo naman ang mukha ko, malasyopaw na sa paga. Ba't ito'y pagang-paga? Tingnan mo. Bintog na bintog ang mukha ko, tapos kakain na naman ngayon. Tumawag si Ga sa akin, gagayak daw ng ten thirty at may nagpadala, so kakain daw kami. At hindi pa magkikita na sina Chaconi at si Kapustiso Ma'am ngayon. Dahil kami kakain sa labas, ginising na nga ako ni Ga, ten thirty daw gagayak, eleven thirty aalis. Guys, tignan niyo naman ang mukha ko pag bagong gising. Bakit gayon? Ako'y kain ng kain. Ang dami kong kinakainan. Hindi man lang nataba ang aking katawan at di nila lahat napunta ang taba. Yun naman parang longganisa. Sino kaya are? Di pa may pagtuboy, pwede naman sa kuyukot. <laughs> Ayun oh. So guys, tumawag na nga pala si Ga. Magbihis na daw kaya ako'y babangon na at gagayak na. Ako'y maliligo na. Kaya nga pala ang outfit ko kapag bagong gising dahil hindi na ako nagsho-short at ang hirap magpalaba. Yan. <laughs> Gusto ko na nga lang maghubad-hubad nang wala nang palabhan. Ayun oh. Hmm. Guys, kaninang kanina pa akong gayak at ang iniintay na lang ay ang Katapang Family. Sa aga kong gumising ngayon. Lasa ko ang pinakang iniintay ay si Chaconi. Nagdadalaga-dalagahanan siya guys. Eh, ipapakita ko sa inyo, naguhugas pa kasi siya ng pinggan. Naguhugas ka kayong pinggan?
Di naman.
<laughs> Ano?
Pinag nilabahan ko lang ang sa- sinilas ng aking mag, mag- magaling na apo.
Mister? Ay. <laughs> Ari ho, ang magaling na apo. Ang pinaglaba pa si Chaconi kaya pala na late.
Bay, paano yung sininang, si, Nin, si Inay? Ako yung sinama.
Ang iyong ina. Ari pala ang ina.
Mm.
Si Mami John. Mami Zombie. <laughs> Ito ang isang anak. Guys, ayan. Finally, makakaalis na rin sa desierto. Napakainit. But sa sa pistahan, guys, kami ay kakain sa labas dahil may nagpapadala. Ayan, thank you so much na nagpadala. Hindi ko alam kung kanino nagpadala. Kanino ka nagpadala? Kanino nagpadala? Ah. Kay Manuel pala nagpadala, guys. So ngayon, ikakain kaming lahat. Kasama ko si Shombi! <laughs> Di ba ang puti ng mukha natin? Ayan, wala na. Paalis na kami. Wala naman yung tricycle na iniintay. Ano masasabi mo?
Go, Tito Art.
Tagal. Bumili ka nga muna ng frozen dyan. Ako hindi pa nag-uumagahan eh. Ang kasama namin si Nakulugo.
Kurikong at saka si ano, si Kulubot.
Si Kulubot. Kulubot. Ang revelation ni Chaconi at ni Kapustiso, ma'am. <laughs> ang pagkik ang pagkikita, guys. Ayan. Uwing-uwi na naman siya, guys. Kaya siya tahimik.
Wala makadaan lang.
<laughs> Ayan.
Hello guys.
Ano masasabi mo?
Huwag niyo akong sabihan ng O A. Dahil totoo.
<laughs> Inaway na naman niya ang basher, guys. Guys, mauwi pa yata sa karinderya ang aming pagkain ngayon. Sa daming tao sa mga fast food na tingnan nyo. Papakita ko sa inyo. Hello po. Papakita ko sa inyo ang ano, ang tao. Tingnan nyo.
Punong-puno, guys. Kundi magkarinderya tayo, doon tayo sa mumurahin. <laughs> Guys, lulang-lula na ang aming mga kaluluwa sa paghahanap kung saan walang tao.
Ah.
Eh halos lahat naman yata ng fast food ngayon ay punong-puno. Hindi na, but Friday naman ah, di ka?
Oo nga, ewan ko baga, baka namimili ng mga gamit ng mga bata.
Ayun nga, namimili ng mga school supply kaya madaming nakain sa mga fast food. Ngayon, hilong-hilo kami baka mauwi sa karinderya. <laughs> Ayun ang mga kasamahan ko, gutom na gutom na, mauuwi yata sa sopas na lang sa bahay. <laughs> Guys, hanggang ngayon, lulang-lula na po ang aming mga kaluluwa sa paghahanap ng maluwag-luwag na kainan. Kaso, kahit nga din sa labas ng B-Mall, punong-puno ng tao.
Patay ang pila.
Doon pa kaya sa kainan, guys. Wala tayong magagawa. Friday ngayon, siguro sa Hudan. Hmm. Mga lula ng aking mga kasamahan. <laughs> Gutom na daw ang senior, guys. <laughs> Gutom na ang mga senior, eh, ang dami pa ding pila. Guys, gutom na gutom na ako.
Gutom din daw.
<laughs> Nag-whistle kasi ako palagi.
Sabi ni Tito Archie, ba't daw ang laki ng dede niya?
Para siyang si Beautification.
Oo nga. Guys, hanggang ngayon ay punong-puno ang aming kakainan. Tingnan niyo ang tao. Milyong tao! <laughs> Until now, naghihintay pa din kami ng upuan dahil kami nakatayo pa din at napakadaming tao talaga. Ipapakita ko sa inyo. Hindi na lang kami kung kakasya, pagkakasyahin na lang kahit kami sampo. Finally, nakahanap na din kami ng lamesa. Shout out, guys.
Thank you.
Thank you. Dumating na yung aming mga order kaso wala pa yung dalawa ni Kulot at ni Manuel. Nag-withdraw. Eh, gutom na gutom na ako. Ang bahay bata ko ilalaglag na. Eh, si Ate Rowena nga ay katal na sa gutom.
Oo, sama ako na sa gutom.
<laughs> Ayan.
Hindi na, hindi na maintindihan kung anong klase ng mukha sa gutom.
<laughs> Iyan, ina ni Kulot yan. Kaya iisang iisa sila. Ayan.
Manang-manang anak.
Shout out guys sa nagpadala. Thank you so much.
Thank you po sa nagpadala. Talagang kami busog na busog na din Busog na busog na
<laughs> Hindi pa nakain, busog na sa dami.
Sa dami eh. Katingin pala eh, busog na kami.
Thank you. God bless you.